Sige na, sige. Hulaan nyo kung nasaan kami. Oh, what's up guys? Magandang araw po sa ating lahat. Ayan, nandito po kami sa tubig na saksakan ng lamig. Ayan. Ang tubig po na yan ay sobrang lamig, hindi ka tatagal sa lamig, lalo na po ngayon walang sikat ng araw. Swerte ang tumagal ka rito ng kalahating oras sa tubig na yan. Sa sobrang lamig po niyan. Kita nyo naman po kung saan po nanggagaling yung tubig. Sa gitna po ng bundok na yan, nanggagaling ang tubig. Oh. Tingnan nyo kung gaano kalamig po yan. Sa dulo po niyan ay meron pong falls. Kala nyo lang po malapit yan, pero malayo pa yan. Tingnan nyo po kung saan nanggagaling yung tubig. Kung gaano po siya kalamig. Kita nyo, ang daming kubo. Ang daming paupahan. Kita nyo yung bundok. Ito po yung tinatawag na Dutinga sa Gabaldon. Yan. Ito po yung napakalamig na tubig. Yan. Napakasarap po maligo dito. Ito po ay libre. Ang may bayad lang ay tubo. Napakasarap po maligo dito. Kita niyo po ang tubig. Kahit na gaano gawin mong pagtatampisaw, hindi siya lalabo. Sa sobrang linaw. Oh. Napakalinaw. Ayan ang aking kasama. Oh. Oh, ayan, pipicturan daw niya ako.
Ikaw muna.
<laughs> Ayan, si Ate Mildred. Ate Mildred, hello! <laughs> Aloha! Ayun. Oh. Ayan, dito kami. Ang dala-dala namin ay truck. Ang sakay-sakay po namin ay truck. I-road test ko po itong truck. Na! <laughs> Naggamit ka ng forma. Ayun po yung sakay-sakay namin, truck. Niro-road test ko po. Galing po yan sa gawaan. Eh, biniyahe ko po dito para ma-road test. Ayan. Ayan, merong uwak, oh. Ayan, merong uwak na isa. Ayun, pa pala isa sa baba, oh. Oh, ayan, oh. Yung uwak. Ayan, oh. Ayan yung isa sa taas. Yung isa ayun sa tubig, oh. Uwak! Oh, ayun, oh. Ay. Oh, sa kubo.
Ayan, pumunta na siya. Oh. Oh, iba pala, marami pala. Ayun oh, meron pa doon oh. Maraming uwak. Ayun pa oh. Marami doon. Oh, ayun oh, may lumilipad pa isa oh. Oh. Oh, ayun oh. Oh. Gawang sila ng pagkain. Tubo. Oh.
Ito, may dumaan tubig, ano? Nakakaraan, mababaw eh.
Wala po ganong naliligo ngayon. Ah, Sabado at Linggo marami.
Pero pag ganito, wala. Ah, hindi pala. Hindi pala dapat pumunta, eh, may pasok. Kumain na tayo dito, gutom na ako.
Tara, kain po tayo, nanay.
Ano muna kami kumain na
Ayan, kami po ay dumayo dito. Kakain kami ng tanghalian. Ang baon namin ay, ito ang aming kanin. Ito ang aming ulam. Ate Mildred, sarap ng ulam natin, no?
Ha? Ano?
Oh, gulay.
Sinend mo?
Hindi pa alam
Oh.
Pero sinend ko.
Ayan ang aming sa Gcash, oh, sinend.
sa Gcash, sa <laughs> Gcash,
<laughs> Sinend na sa Gcash.
sa group chat.
Ayan ang ulam natin, oh. Saka chicharong. Ayan. Chicharon bagnet. Oh, ayan po ang aming baon, oh, pagkain. Kumain na tayo. Lapit na basa ito.
Eh, saan na? Dadat.
Hugasan na ng kamay. Kakain na tayo. At tayo bibiyahe pa. Tayo po ay mamimili ng isda sa Gabaldon. Eh, kakain muna tayo ng tanghalian. Para tuloy-tuloy. Yun, napakalamig po ng tubig, oh. Tingnan nyo kung gaano kalinaw ang tubig, oh. Oh. Napakalinaw, oh. Kahit na ganyan may mga bato na yan, oh. Hindi ho yan lumalabo. Oh. Napakalinaw ng tubig, oh.
Dito, kahirap naman din.
Sarap. Liligo tayo sa susunod, Ate Mildred.
Saan tayo maliligo?
Ha? Magdadala tayo ng panligo sa susunod. Sa ngayon, eh, hindi muna.
Susunod, magdala tayo ng ano.
Ate Mildred, dyan ka sa tabi ni Bing.
Alam mo, pero meron akong ano. Meron akong baon na pang ito, ganito. Kaso, <laughs> hindi ako magbibihis. Dali ka rin eh.
Kakain muna tayo. Ate Mildred, doon ka sa tabi ni Mami.
Ano sabi?
Diyan muna tayo. Kakain muna kami.
Magsabit.
Napakasarap ng longganisa, ang kalabasa mo.
Yan.
Hindi ka na, kumain tayo.
Kakain na tayo.
Hindi ganyan mo.
Ayan.
Hindi kayo dito. Baunin mo eka, Beng. Ano eka ito? Binili namin sa Koreana. Sa SNR. Kain po!
Yan.
Dre, dali ka na.
Oo, sige.
Dali ka, kamayang blues na to. Wala nang sila to.
At ang ulam natin ay sitsaro.
Saka ito, gulay.
Agulay.
Ay, masarap to, Dre. Sarap to. Alam mo ba itong isda na to? Lamarang pa to. Lamarang. Halika na.
Sige.
Kumain ka ba kasi?
Abay, kumain ako ng ano, eh, kinain na kain. Pancit.
Halika, kumain ka ulit. Oh, dahil mo ulam.
Hindi ako pansit kasi na. Nilagyan ko ng gulay. Ang sarap.
Dami.
Picture natin ang pagkain.
Tignan mo yung mga bata, oh.
Oh, kasarap maligo. Lamig ng tubig.
Ang sarap sa paa, ano?
Oo.
Mababaw nga ngayon, eh. Kaya bumabaw na ganyan.
Dre, hindi kasi nga, hindi man nag-uulan.
Ha?
Hindi nag-uulan.
Ay, oo nga.
Walang tubig. Sa atin nga, di ba may tubig natin?
Oo. Alam mo, sa may ibang lugar, ang lakas ng ulan.
Oo, bumabaha pa.
Oo, bumabaha. Oo nga, oh. Kaya yung mga bata rin, eh, ano.
Ha?
Sabi, marunong ng mamili, eh.
Para panoorin ni Ate Mildred. Tututok ko kay Ate Mildred.
Ay!
Ay.
Ito naman, ano ba yan? Matatapon pa bagong.
Nanonood ko naman eh. Ay, pag mo ako tutuka.
Hindi, kayo ang dalawa.
Bakit kami?
Yan.
Ayun yung mga bata, yung mga naglalaro.
Eh, kumakain na tayo. Paano ang gagawin ko?
Hmm?
May kakasaan na nila ito.
Ha?
Siguro mo, 200 daw to. 200.
200 kubo?
Ano maganda?
Mga tinawaran ko lang, 50 na lang ako, kakain ng kapal.
50.
Ay, ang hang, grabe.
Mahina yung tubig ngayon talaga, ano? Talagang ito na lang katas ng bundok. Na?
Kaya isipin mo, oh, saan man gagaling yan kundi sa bundok lang, oh.
Mm. Kaya nga.
Wala namang ano dyan, oh.
Napakataas, ano? Tingnan mo, oh. Pero siguro sa may taas medyo maano, malalim.
Tingin mo malapit pero ang layo niyan.
Mm. Parang ere lang eh, no?
Nilakad namin dati yan.
Saan?
Hindi yan yan, ano yun? Ay,
Ay, yun ba yun?
Hindi masarap mag-hiking. Pinadala mo ba sa group chat natin? Magugulat tayo at magkasama eka tayo. Tignan mo.
maganda pesto na to kasi ayan yan.
Mm.
Lahat naman ang kubo eh. Ayun, oh.
Hindi, sabi, ito, ayan yan, bababa ka pa dun.
Ayun doon, pero yun, ayun, oh.
Parang ganito lang din na may labi, di ba? Ha?
Nung araw, walang kubo-kubo pang ganyan.
Ano?
Di ba? Pumunta tayo, no? Ilang piraso lang.
Meron na yan, di.
Ilang piraso lang.
Nasunog kasi yan.
Oo.
Ito.
Ang nasunog yung labi, hindi ito.
Labi ba?
Mm. Doon, ano ito, yung ito, mas kusina, di ba? Sa taas.
Lagi siya mo naman matuto. Kitang-kita masubo namin yung libid.
Ha?
Kitang-kita subo natin.
Merong matigas.
I-edit pa niya.
Hmm?
Bagnet nga eh.
Dapat pala, punta, kaso nga lang, di tayo pwede ng ano, may mga pasok.
Ano no?
May pasok lang. Yun yan, wala namang holiday yun.
Oo.
Takpan mo muna kaya dun. Ganda.
Ayoko na. Ayoko. Ayoko na. Padibote.
Sarap siya.
Yung dibote natin, in-order nun, hindi ko naman naubos.
Ano ba yun?
So, Jollibee. Ay, alam mo ba yung Jollibee mo?
Mm.
Di ba na kumain kami doon?
Oh.
Binigay ko na kay Ron. Kumain kami doon, di ba?
Kalimutan ko.
Sabi ko nga, nakalimutan ka
Hindi, okay dito. Pag ganitong makulimlim. Pag may araw, andito araw.
Nakalimutan ka ni Ron. Naka-video ka ba?
Hindi mo na itapat.
Oo, doon naman sa iba.
Kumakain nga ako.
Sarap ng mangga, no?
Ilaw?
Ay, sausawan.
Wala nang sabaw.
Konti.
Kawawa naman yung aso. Hindi ko na yung tinikman yun. Tinik sa aso.
Kakainin ba niya yan?
Kaya nga magkagalit sila ng pusa eh. Sabi ng pusa, di ba buto lang ang iyo kasi malalaki yon? Bakit pati tinik kinakain mo? Dapat amin lang yung tinik. Kaya nag-aaway sila ng pusa.
Gado, ano pa? Sana matigas.
Talaga matigas, di ba yung bagnet niya matigas?
Hindi, meron hindi.
Hindi. Sana, dyan ako ng suka.
Naku, hindi ko na makuha.
Oh. Yung mga bata, oh. Inano lang yung ganyan, no, para maglumalim, oh. No, bigla mo gumawa sila ng
Para lumalim.
Yun nga, kung ano eh. Makulimlim kasi. Kaya masarap mag ano.
Naghahapag ng bagyo yan, kaya ganun.
Mawala gulong natin.
Ha?
Ano wala yung gulong?
Asan? Sa likod?
Sa loob ng ano, oo.
Hindi ba nakalak?
No?
Paano mo nasa likod yun?
Hindi naman siguro.
Kaya nga, tanong-tanong.
Wala na kasi
Paano kaya akyatin yan, no?
Hmm.
Yung bundok.
Meron ano, daan niya.
Lalakarin. Yung tapakin mo yan.
Gusto ko hiking, ano?
Ha?
Hiking. Masarap mag-hiking.
Yan, kala mo lang malapit, pero ang layo niyan.
Kaya nga. Ito, oh.
No? Layo yan.
Layo yan.
Habang lumalakad ka dyan, papalayo.
Saka tingnan mo, parang ano, yung parang malinis, pero ano ka, madagas dyan, ano?
Mm.
Ano? Sawa niya.
Buko na yan, mami.
May layo mo na ako ng camera.
May sawa. May sawa.
Ha?
May sawa.
Wala kaya isda dito?
Oo nga. Yeah.
Nakalamig yung tubig naman.
Hmm.
Le.
Yan, tapos na tayo kumain. Oh, tingnan niyo po yung bundok, oh. Wala nang puno malalaki. Mga ano na lang, tala-talahib. Kahit doon, eh. May mga bata na naliligo, oh.
Sarap maligo, ano?
Meron ang ina.
Wala na na.
Ang lamig ng tubig na yan kasi talaga.
Malamig yung tubig.
Sarap maligo dyan. Kaya nga lang, swerte yung tumagal ka ng kalahating oras dyan.
Eh, oo ba?
Sayang.
<laughs> Sa sobrang lamig ng tubig.
Sarap na tayo.
Oh. Sarap lang dyan, babad mo lang yung paa mo, pero pagka inilubog mo na yung katawan mo, kailangan pag inilubog mo yung paa mo, dire-diretso pati katawan mo para nun.
Sarap ko.
Daming kubo, oh. Magkano?
Ano yung mga bata yun, ibon, no? Ano kaya ibon yun?
Magkano upa dyan?
500. Aka.
Uwak. Uwak!
Ay, uwak.
May uwak pala, no?
Oh, pagputi ng uwak, yan yun, tagitin ng tagak, di ba?
Ah.
Ang dami, oh.
Ayan.
Nakakarating sa abroad yan.
Dami, ah.
Ano na yan?
Pero yung iba niya, natuturuan na nila yan, di ba?
Oo, yan yung nasa may ano eh.
Oo, training na nila.
Yung kalapati ba? O yan. Yung nasa yan, yung inutusan.
Hindi yan.
Oh, yeah, oh, yeah, yan yung inutusan.
Kalapate.
Kalapati, yan nga yun dahil nga hindi mo eh kasi pwedeng anuhin dahil kakainin niya kung ano yung ano, di ba? Yan yun. Pero hindi siya kumain. Dahil inutusan siya na kailangan makarating siya doon sa pupuntahan. Yan yun. Yun, no?
Malayo nararating yun.
Oo. Sa Saudi, ang dami rin niya sa Saudi.
Nakakarating ba yung sa abroad yan? Malayo
Ganun ba?
Oo, ang dami niya sa Saudi.
Passport ba yan?
Oo, abay, dek pa tayo niya kahit.
Kasi pagka tumaas na yan ng todong-todong ganon, hindi niya na ikakawag yung pakpak niya.
Hindi na yun.
Eh. Gaganon-ganon na lang siya. Oh.
Ay, nawala na.
Parang agila rin yan eh. Kaya nga, ano yun eh, likas na matakaw.
Tingnan mo yung mga bata gumawa ng swimming pool.
Yan oh. May swimming pool sila oh. Nakahubo-tabo. Oh. Oo. Oh. <laughs> Oh, nadaib siya, dadaib. Oh, oh, one.
Oh, tatay pa, oh.
Oh, oh. Oh! <laughs> Oh. Giniginaw niya. Oops! Oh, oh.
Tama.
Andito sila Kanoel eh.
Saan?
Ferrer, ay, andyan yung mga truck nila oh.
Bumili na?
Ferrer, sa Onirica. Dito sila eh.
Dito ba rin?
Oh.
Waterfall?
Oh, ayun oh, nandyan oh.
Ano ginagawa dito?
Baka dito ba sila?
Oo.
Baka naman ano lang yun.
Anong ginagawa dito?
Akala mo lang yun.
Anong ginagawa dito?
Dito nga sila. Bunga, ano, Laur. Ang gawaan nila, Laur, Bongabon, Laur, Bongabon.
Oo nga, ano nga. Sa gobyerno yun, di ba?
Hmm.
Hindi na kulong.
Maganda trabaho. Mekaniko.
Dahil
Ano, yung operator.
Right.
May aso.
Ah, ben.
Natin, oh. Kukulitin natin yung bata. Hmm. Ayun, bundok. Oh. Ayan ang kalikasan. Oh. Ang taas, oh. Masdan po ang kalikasan. Ayan, ang mga batang naliligo. Oh. Hmm. Nakahubo-tabo. Hmm. Hmm. <laughs> Hmm. Dami, oh. Oh. Haba po dyan. So, putulin na po muna natin. Hanggang dyan lang po muna ang aming maihahatid sa inyo. Dito po sa lugar ng Gabaldon. Ang paliguan na libre ang tubig, may bayad ang tubo. Oh, yan. Napakalamig po ng tubig na yan. Mamaya na lang po ulit tayo magbibideo doon po sa pupuntahan po natin kung saan po tayo mamimili ng isda. So, magandang araw po muli. Hanggang dyan lang po muna at mag-ingat po tayo palagi. Bye-bye!